Kilikili ng tubular, no? So, inspection lang natin. Ayan. So, para mas tumagal tong railings natin, no? Ayan, no? Pansin nyo ba yan? Ay, di kita. Ayan, nagkakalawang sa mga kilikili. Ayan, oh, ito pa isa. Nakita nyo, nagkakalawang. Dami, oh. So, bago pa yan mabukbok ng kalawang, masilyahan na natin ng ganito. Ayan, nauna ko na minasilyahan to. Ayan, pati sa ilalim na lagyan natin. Lahat yan. Since ganito yung design ng ano natin, ng railings, nakatapal, para mas tumagal yung uh, tubular natin. Ayan, lagyan natin ng non-sag epoxy. Ayan. Pwede rin naman epoxy lang, pero mas prefer ko itong nagsag kasi pwedeng nakalublob sa tubig. Mas madali siya i-apply. So, pahid-pahid lang ng kamay, sobra na. So, pahiran natin, ganito labas yan. Tapos yan na. Tapos, pwede naman yan, direkta na pintura pagtapos niyan. So, lagyan natin ito paikot, medyo madami-dami ito. So, para maalagaan lang yung mga railings natin. Ayan. Tignan-tignan din natin kung kinakalawang na. Ano. Okay. Habang nagpapahid siya dun, dito ako sa labas. Gaya ng sabi ko, pwede ito nakalublob sa tubig. Ayan, basahin muna natin kamay natin para di rin dumikit sa atin itong epoxy. Kuha lang kayo ng magkasindami niyan. Konti-konti lang, kaya baka ano, uh, magkakalat lang kayo pag madami. Ayan, ganyan lang kadami. Tapos ganito rin kadami ng part A. Part A, part B po eh. Ah, nako. Natuyo yung kamay ko. <laughs> Dumidikit na. Although paubos na tong ano ko ah. Epoxy, ba na magkasya. Yan. Ayan, halos magkasing dami naman na. So, lublob mo yan, oh. May tubig to. Diyan mo haluin para di kumapit sa kamay mo. Oh, diba? Mas madali siya haluin. Tapos pag pinahid natin, mamaya pakita ko sa inyo. Haluin ko muna to. Takpan natin. Yan, sige, apply natin. Kung paano apply, yan, ganyan. Pag nagpapatulis lang ako ng konting ganito. Tapos yung matulis na parte, eh, Ayan. Yun ay ipapahid natin dun pag ganun. Ano lang kayo ng hintuturo. Ayan. O, diba? Tapos na. <laughs> O, ganun lang. Pwede pa mas manipisin yan pag medyo makapal. Para magkasya naman sa lahat. Tapos yun, yung kilikili dito, yun oh. Lagyan din natin oh. Yung pinakakilikili dito sa sulok. Hmm. Oh, punasan ko. Layo-layo ko konti camera. Para kita. Yun ang kilikili. Pati yung lo- loob, lagyan na rin natin. Lahat ng kilikili, lagyan na natin. Para sigurado. Sana lang magkasya tong epoxy. Yan, ganyan. Ito yung sa kilikili dito. Tapos yung kilikili doon. Tapos pinturahan natin. Ito, tulo na yung kalawang. No? May nakita nga kami doon, nung tinanggal namin yung tubular. Katas ng kalawang. Eh, so, lagyan ko to lahat at di na kailangan i-video pa isa-isa. Pag may napansin na lang ako nakakaiba, video natin, no? Yan. Meron ako dito, pinag-weldingan. Ay, may natakpan ko na isa, eh. Eh, ewan ko ba, ba't ganyan pagkaka-welding nung nag-welding sa akin, eh. Tai-tai yung welding. Tapos yan, oh, may butas na malaki. So, mga ganyan napapansin natin, takpan na lang din. Yung nila, hindi na siguro nila naayos. Ayan, para di pasukin ng tubig sa loob, mas tumagal. Ayan, oh, ganyan kinalabasan, oh. Mas madali apply pag ah, lansag epoxy. Babasahin ko lang ng, ay, ano, mas madali kasi apply. Babasahin ko lang ng kamay ko. Kasi, pantay na. Bukol-bukol nga lang. <laughs> Pwede na yan. Ito mahirap. Hindi ko na maabot ng kamay ko. Ba't ba kasi ganito to? Ano to eh? Remedyo, tingin ko eh. Oh. Naubusan sila ng D tres na tubular na pamposte. Sinapian na lang tuloy ng angle bar yung D dos. Ngayon hindi natin maaabot ng pangmasilya. Ano ba gagawin ko dito? Siguro pipinturahan na lang uli natin ng ano kasi nagkakalawang na rin, oh. Pipinturahan na lang uli natin na papasukin natin doon sa sulok. Hindi ko na mamasilyahan. Hindi abot ng kamay. <laughs> Tatesting natin kung maabot pa. Parang kaya pa. Hmm. Ang kagandahan pag kamay-kamay, oh. Baka sakaling abot pa.
Ay, salamat. Dito napagtiyagaan. Napagkasya ko yung daliri ko dito. Ito na lang, maliit yung daliri ko. <laughs> Ang dungis nga lang. <laughs> Hirap. Kaya kayo, huwag kayong gagawa ng ganito. Pero meron medyo sapi-sapi. Naka. Bili na lang kayong tubular. Wala pang perwisyo. Oh, tuloy natin ito doon sa kabila. Doon, madali na. Ayan, ay, kita ba? Hindi kita eh. Ito pa nakakawirdo. Sana nakita. Ayan, sa may kanto mesa nyo. <laughs> Hindi na may, hindi na winelding. Tapos, may, may siwang. Sa pinagputulan, kinakalawang. So, dapat yan, minasilyahan, umpisa pa lang. Pero yan napapala pag nagtitipid. <laughs> Ayan, pumasilyahan na lang din natin. Ayan, ito po. Pinakakantuhan. Hindi rin wineldingan o minasilyahan. So, paano lagyan? Ayan. Tapos, um, dalawang daliri. Ayan lang. Pa-letter B lang din natin daliri natin. Okay.
Ayan ngayon, pinturahan naman natin. Ayan, tuyo na agad oh. Half day pa lang. Ah, ilang oras pa lang. O sige, half day, payag na. Pero bilis nang tumayo. Kaya pwede nang pinturahan.
Ayan, okay na. Pinturahan ko na lang din lahat, no? Para maproteksyonan uli sa araw. Wala na dito yung mga pinasilyahan natin. Kumapit naman, oh, tuyo na yan eh. Um, parang retouching lang din ng railings natin para mas tumagal pa siya. Pinabayaan mo kasi yan, kakainin ng kalawang.
So, samahan nyo pa kami sa mga i-repair natin dito sa bagong tayo nating bahay na hindi pwedeng pabayaan. Thank you at sa susunod pa nating video.